Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino. Totoo nga talaga ang kasabihang walang lihim na hindi nabubunyag. Napatunayan ito sa kaso ngayon ng humigit kumulang 34 na mga nawawalang chopeng talpakero. Isa-isa silang pinaghuhuli noon sa loob ng lugar kung saan doon ginaganap ang ratrata ng mga manok. Sa alegasyong nanloloko sila hindi lang sa mga nagpupusta, kundi pati na rin sa may-ari ng lugar. Laking malas nila dahil ang naloko nila ay ang numero unong gambling lord ng bansa at kinukonsidera ring numero unong magmamanok ng Pilipinas na hindi takot matalo ng milyones basta't para sa kanyang alagang bulik o binabae. Siya, si Charlie Atong Ang, o mas kilala sa tawag ng mga umiidolo sa kanya na Boss AA. Mababaon na lang sana sa limot ang kaso ng mga tsupidor na yun kung hindi lumutang ang dati ring dawit sa kaso at akusadong si Julie Patidongan o alias Totoy dahil sa pinagbantaan daw ang kanyang buhay at ng kanyang buong pamilya ng mismong amo niyang si Atong Ang. Rason para lumabas ito at damay-damay na ang lahat ng may mga kinalaman sa kaso. Halos lumuhod sa pasasalamat ang mga pamilya ng mga biktima kay Patidongan dahil sa pagsiwalat nito sa pangalan ni Atong Ang.
Kay Sir Dondon, salamat po dahil naglakas ka po ng loob na lumabas para tulungan niyo po kami. Kaya hindi matatawaran po yung aming pagpapasalamat sa iyo. Dahil pinanindigan mo po kami.
Yung aming witness naman, na si alias Totoy, suportahan po natin lahat.
Lalong-lalo na po kay Sir Dondon, salamat po talaga na binigyan niya kami ng hustisya.
Sa laki ng pasasalamat ng kaanak ng mga biktima ay tila nalimutan na nila na si Julie Patidongan ang siya mismong humuli at bumitbit sa kanilang mga kaanak at ibinigay ito sa mga birador para tapusin. Hagip na hagip sa CCTV si Patidongan kasama ang iba pa habang bitbit nito ang isang pinaghihinalaang choping talpakero. Si alias Totoy rin ang siyang itinuro noon sa Senate hearing na siyang kausap ni Atong Ang at nagtanong kung anong gagawin sa mga nahuli nilang tsope.
Narinig niyang may kausap sa cellphone si Julie Patidongan alias Dondon, isa sa mga security personnel ng arena.
Ang sabi po ay, "Boss A, may mga tao na naman dito na pumasok na mga manchochope."
Tapos,
Ang sabi niya po, naka-loudspeaker po yung cellphone niya eh. Sabi, naka-loudspeaker po.
naka loudspeaker.
Opo. Rinig ko po.
Narinig mo, kilala mong boses ni Atong Ang.
Opo. Opo. Medyo malat po sa cellphone.
Malat.
Paaminin niyo kung sino ang boss. Pag hindi niya inamin, patayin niyo na.
Paano mo nalalaman na boses ni Atong Ang yung nasa loudspeaker?
Ay siya lang naman po ang tinawagan niya na Boss A eh.
Dahil sa walang may naglakas loob na banggain si Atong Ang kahit pa sila ay may nalalaman, rason para maging bintaha ito kay Patidongan na lumabas isiwalat lahat dahil malalim ang kanyang nalalaman. Maliban pa sa siya ay talagang may partisipasyon rin sa malagim na nangyari. May bahid rin ng dugo ang kamay ni alias Totoy kung tutuusin dahil kasama rin siya sa pagsagawa sa plano. Pero dahil sa siya ang nag-iisang susi sa kasong ito, rason para siya ay makapasok sa tinatawag na state witness. Sinubukan ni Atong Ang na wasakin ang kredibilidad ni alias Totoy sa pagsabing napakarami ng kaso nito. Kasama na ang panunodas pero ibinalik niya lang ito kay Atong Ang.
Lumabas po o pinalutang po ni Sir Atong Ang, sir, yung mga previous cases po ninyo. Marami pa po ba kayong mga nakasampang kaso ngayon, sir?
<laughs> Nakakatawa yung pinalabas niya na murder, sinabi niya yung sa Tanay. Sa totoo lang, napagbintangan lang ako dahil yung inutusan, may inutusan niya yan, may inutusan siya, alam ko kung sino ang pumatay niyan. Kawawa naman ako, dinipinsahan nga niya ako, nakapagpiyansa ako para alam ng lahat.
So si Sir Atong Ang mismo ang tumulong sa'yo makapagpiyansa kasi alam niyang at dinipensahan ka pa niya sa mga alegasyon na to.
Yes, kasi siya nagutos dahil yan sa lupa yan, ito inares na in-squat namin noon na pinaglagyan niya ng manok. Eh hindi niya alam na marami palang mga gun for hire doon.
Ayon sa mga abogado, ang state witness ay hindi basta-basta ikukonsidera, lalo na sa mas pinakaposibleng guilty sa kaso. Kaya sa panig ni Atong Ang ay wala ng tsansang maging state witness ito. Narito ang paliwanag ng batikang abogado at senador noon na si the late Miriam Defensor Santiago.
Pero ang akusado nag-apply maging state witness, dapat he must meet five criteria. Lima ang listahan ng husgado eh. Number one, there's an absolute necessity for your testimony. Number two, there is no direct evidence against the others. Number three, your testimony is substantially corroborated on all important points by other witnesses. At itong pinakamahalaga, that the accused is not the most guilty. Kaya marami nagsasabi, pag umabot na sa korte at nag-apply kang maging state witness, hindi ka dapat payagan ng korteng maging state witness dahil sabi nila, ikaw ang pinaka-most guilty. Kaya importante, Napapatunay mo, ngayon pa lang, sa umpisa pa lang, na hindi ikaw ang pinaka-most guilty. Dahil kung ikaw ang most guilty, hindi ka na pwedeng mag-state witness. Wala ka ng paraan na makalusot pa, maliban lang sa kung ma-acquit ka ng korte after full trial, no?
Narito pa ang ilang paliwanag rin ng iba pang abogado patungkol sa pagiging state witness.
Well, yung state witness kasi isang testigo sa isang kaso na originally siya ay isang akusado rin.
Mhm. Mhm.
So, pero dahil sa kinakailangan ng kanyang testimonya, pwedeng pumayag ang korte na i-discharge siya bilang akusado at magiging witness nga para sa state o yung tinatawag nga nating yung state, yung people of the Philippines, na siyang nag-uusig ng kaso.
Mhm. Mhm. Mhm.
Medyo naiba to kasi usually kung akusado ka, usually hindi ka rin tetestigo, di ba?
Mhm.
You cannot be required to take the stand kasi ito nga ay labag sa karapatan mo against self-incrimination. Kasi syempre pag umupo ka, kahit na ano pwedeng tanungin sa'yo.
Mhm. Sa Senado ko naririnig yun, ah. Right against <laughs> self-incrimination. Anyway.
Well, kasi meron naman, talaga namang karapatan yon.
Ah. Mm.
Pero kung papayag kang umupo at kailangan ng testimonya nyo, maaari kang maging state witness.
Mhm. Kahit na sino ba pwedeng maging state witness? Halimbawa, dito sa kasong to, kahit sinong frat member, halimbawa.
Well, actually, hindi naman kasi sa ilalim ng batas natin, ng Rule 119 ng Rules of Court, meron talagang mga requirements bago ma-discharge ang isang akusado bilang state witness.
Mhm. Mhm.
So the court will probably ask itself several questions. Unang-una dyan, tatanungin niya, eh talaga bang kinakailangan ang testimonya nitong akusado?
Mhm.
Di ba? Pangalawa, meron bang ibang ebidensya na magagamit para ma-corroborate naman ang testimonya nito?
Mhm.
Kasi syempre kahit papano, eh, hindi ka naman dapat mag-rely dun sa kanyang sinasabi.
Mhm.
Pangatlo, eh, kailangan talagang suriin kung ano ba yung past nitong witness na to. Kasi kung siya ay guilty of a crime involving moral turpitude, eh, disqualified siya para maging state witness.
Mhm. Mhm. Kumbaga, hindi nakapani-paniwala, ano? Mm.
Oo, kasi para siyang nagiging, ano man tawag dyan, parang siya mai-impeach kasi nga meron siyang tendency na magsinungaling siguro or maging dishonest.
Mhm. Mhm.
So siguro ang pinaka-importante dyan, eh kailangan nilang tanungin kung ano ba yung partisipasyon niya dyan sa krimen.
Mhm.
Sa inyo po bang pagtingin ngayon, pagtansya, pwede siya na maging state witness o anong estado? Nag-apply ba siya for state witness o whatever?
May false notion din yan na sa state witness kailangan siya yung pinaka-least guilty. Hindi eh. Importante yan, you are not the most guilty.
Okay.
And then, oh, hindi siya ikaw ang pinaka-most guilty.
It's the other way around.
Ang importante dyan ay kung sakasakaling mag-apply siya, siya ay dapat na Mag-undergo ng proseso para sa Witness Protection Program at saka yung korte ang magdedetermina kung siya ay qualified na maging state witness. Natural, itong mga siniwalat niyang impormasyon ngayon nito ay malaking factor yan for us to consider na makakatulong siya talaga para maging successful ang prosecution. Pero ang pinaka-importante dyan ay yung lahat ng pieces of evidence kailangan matimbang at maaral, masusi ng mainam para siguradong hindi lang sa salita niya o sa pahayag niya nakasalalay ang kaso, kundi yung real evidence, kaya yun ang tinutumbok natin.
Ngayong pasok na pasok na bilang state witness si Julie Patidongan alias Dondon alias Totoy ay malamang sa libre na ito sa lahat ng mga kaso kahit pa na sana'y may pananagutan din ito. Yari ang mga hindi lumutang at itinuro si Atong Ang, kaya malabo na sila sigurong gawing state witness dahil naunahan na sila ni Dondon. Damay-damay na kung sino ang tatablan kapag umabot na ito sa korte. Pero ang tanong, paano kaya kung hindi nanganib ang buhay ni Patidongan pati na ng kanyang buong pamilya? Sa tingin niyo ba'y isisiwalat nito ang kanyang nalalaman tungkol kay Atong Ang? Dapat rin bang pagbayaran ni Patidongan ang kanyang mga naging kasalanan? O wag na dahil bumaliktad naman siya? Ikaw, ano sa palagay mo? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.